Itong bata ko man. Ito kalan-on sa balay to, pabugas to. Ay, nga bata. Ay, ato siya gali nagampang niya, oh. Antab la. Sayon!
Oh, tay, ano na?
Ari, oh, may palibod ko sa imo.
Oh, daw konsumo ko man na.
Ah, way na ta niya mahimo. Kay way na to ya kalan-on. Kurante niya karon, makabakal ta bugas.
Ay, ti ano na, ipalibod mo laman sa akon?
Ano pa, be? Kay way na to bugas sa balay. Basi ilibot mo naman ni literal, ha? Way na to bala bugas sa balay. Ilibod mo gid niya. Maubos mo gid ni. Klaro?
Amo niya, tay, magsugo. Klaro.
O, te, sige, libod mo na to, ha. Tag 50 ning isa, bali 200 na di mo mabinta. Paubos mo gid na.
O, sige, tay, ako bahala. Cheese cars, cheese cars kamo da. Cheese cars. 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 Cheese cars kamo da. Boss, cheese cars, oh.
Ano na to, cheese cars? Oh, aga pa sa banwa, cheese cars na?
Oh, boss, konsumo ko ni. Wala bugas sa balay, be.
Oh, pasensya gid. Aga pa sa banwa, alas 6 pa lang, oh. Pakan-o mo na ko ya chichirya.
Ate, sige, boss, ah. Lakat ko.
Ate, sige, sige to. Pabaligya lang to sa iban, ah.
Boss, boss. Ay, papahuway ko anay bala kay kakapoy gid. Paano ko ni mapaurot akong baligya man? Ay, kabalo na ko sa himuon ko. Ay, ari na ko.
Uy, ayo kay ari ka na, te, kamusta?
Ari, tay, kaluy-an. Naubos gid man.
Oh, maayo gid kung amo na, anak. Ti dala na di ang binta, kay bakal ko bugas ya. Kana.
Ay, way ko di binta ya, tay, ah. Ay, wala sila cash.
Aw, way sila cash, ti ginano mo?
Ginano pa, bi? Gipautang eh. Saan gani, tay, kumpletohon mo.